Ayan. Good morning mga kaGiGiL. Luto na tayo ng ulam natin, ano? Mag-gisa muna tayo. Mm, bango. Ang bango-bango. Yan, pagluto na po yung <clears throat> kamatis natin, maglagay na tayong giniling. Lutuin natin hanggang sa maging brown na siya, no? Lagay tayo ng konting magic. Then, lagay na po natin yung ating kalabasa at sitaw. Ano? Yan. Magigisang gulay tayo. Yan ang ulam natin ngayon. Kaya lang hindi natin siya lalagyan ng gata. No? Ganito lang. Simpleng-simple lang. Wala siyang gata. Tapos, maglalagay tayo ng konting tubig, ano? Ayan. Para masimmer na. At lutuin na natin ating vegetables. Ayan, luto na po. Ano, tikman na natin. Ay, Diyos ko! Napakasarap mga kaGiGiL. Very healthy pa, no? Maggisang gulay din tayo paminsan-minsan. Kain na tayo mga kaGiGiL.